Dahil sa tuloy-tuloy na anti-carnapping operation na isinasagawa ng P N P Highway Patrol Group, isang motorsiklo ang narecover sa Multinational Village, Parañaque City. Kalaboso naman ang suspect at haharap sa kasong Republic Act one zero eight eight three or the New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen at Anti-Fencing Law. Yan ang aking tinutukan. Wala nang takas pa ang isang lalaking suspect sa kasong karnaping sa ikinasang operasyon ng mga tauhan ng Highway Patrol Group Cavite sa pamumuno ng kanilang regional chief na si Police Colonel Romel C. Estolano sa Multinational Village, Parañaque City nitong nakarang araw. Arestado ang suspect na si alias Paulo Wamos, dalawampu't walong taong gulang na nakatira sa lugar kung saan ito nahuli. Ito nga ang pahayag ni Police Major Gideon P. Mersa, Provincial Officer ng H P G Cavite sa nasabing operasyon.
Noong March eleven, na-recover natin itong motorsiklo na ninakaw at forcibly taken sa Bacoor. At uh, yung biktima nga ay sinaksak at uh, itinakbo itong motorsiklo. At uh, nakita naman natin through cyber patrolling na binebenta sa uh, marketplace or sa social media. Uh, ayon, uh, nagkandak agad tayo or nagsagawa agad tayo ng entrapment operation, follow-up. At uh, sa kabutihang palad naman, uh, nakuha natin itong motorsiklo na nasa maayos na kalagayan at ang suspect ay uh, nag-file na tayo or inassist natin yung biktima uh, mag-file ng kaso o ng paglabag sa anti-fencing law.
Ito ay bunga ng walang kapagurang operasyon ng Highway Patrol Group sa pagsugpo kontra karnaping at sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo at tulong sa ating mga kababayang biktima ng mga ganitong krimen. Alinsunod na rin sa five Focus Agenda ng hepe ng pambansang pulisya na si Police General Benjamin C. Acorda Junior na aggressive and honest law enforcement operations. Nakapiit muna ngayon ang suspect sa Provincial Highway Patrol Team Cavite Detention Facilities para sa dokumentasyon at tamang disposisyon habang inihahanda ang mga naaangkop na kaso laban dito. Samantala, ang nasabing motorsiklo ay sasailalim sa macro-etching examination at magsisilbing ebidensya laban sa sospek. Kami ang Guardian of the Highways, ang kakampi nyo sa kalsada na patuloy na magbibigay ng serbisyong H P G na mula sa serbisyong nagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas. At sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor, Police Brigadier General Alan Moldintas Nazaro. Ako ang inyong P N N Correspondent Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.